May hinog doon. Hanap tayo ng hinog. Guys. Ito. Ay, hinog na nga! Hinog na siya, guys. Ito, guys. Ito, oh. Hinog na siya. Subukan natin to kainin. Tikman natin. Matamis na siya. Parang masarap siya, guys. Parang fig. Ayan, oh, parang fig. Ano ba yan? Anong nangyari sa kamay ko? So, ayan, guys. Parang fig.